Gusto nyo bang mabilis lumaki yung mga alaga nyong baboy? Okay, ang video natin ngayon ay isi-share namin natin sa inyo yung ginagawa natin kaya ganito na lang kabilis, no? Lumaki yung ating mga alagang baboy. Sa mga nag-aalaga din dyan, kagaya ko, backyard farming lang, nandito lang sa likod ng bahay. Okay, so sundin nyo ito. Sundin nyo itong ituturo ko sa inyo. So, yan pong baboy natin is nasa 40 days old na po yan. Mula nung nawalay sa ano ha, mula nung nawalay sa inahin. So, huwag kayong maniwala dyan sa magsasabi na 3 months lang, no, naibenta na. So, yan, huwag kayong maniwala dyan. So, 3 months yan mula nung mawalay sa inahin. Imposible naman kung 3 months, kahit ano pa yung breed, hindi naman yan aabot ng 100 kilos. Marami kasing mga yung sinasabi na 3 months, 100 kilos na. Huwag kayong maniwala dyan. 3 months yan mula nung mawalay siya sa, or kung sa Bisaya pa, nalutas. Okay? So, ngayon, ang video natin, tapusin nyo kasi ituturo naman natin sa inyo. <clears throat> Baka yung iba, ito na yung ginagawa nyo. So, syempre, ang pinaka-importante talaga sa lahat is dapat napurga mo yung baboy mo, no? So, dapat nakapurga yan at saka may vitamins. Yung ituturo ko sa inyo, anong klaseng vitamins yung ginagamit ko kaya ganyan na lang sila kabilis at saka hindi sakitin, no? Lalo na't kapag umuulan, dyan kasi nagkakasakit yung ano, yung mga alaga natin, lalo na't palaging umuulan, no? So ito yung i-share ko sa inyo. Pwede nyo rin itong sundin, pwede nyo rin itong gamitin. Baka, no? Baka sa pag ano nyo, baka ito yung makatulong, no? Para mabilis lumaki yung mga alaga nyo. So sa mga gumagamit naman ito na ano, vitamins, so mas maganda kung ito din yung ginagamit nyo. Okay? So yan, apat yung fatteners natin dyan. So yung sa kabila, malaki na yon, malapit na yon mag 100 kilos. So ito, tingnan nyo kung makikita nyo naman kung gaano kalulusog yung mga ano natin, no? 40 days old na baboy. So yan yung sikreto natin, nandyan. Yan yung ginagamit ko, Bitmin Pro. Okay? Yan po yung ginagamit natin. Madali lang yan gamitin, hindi yan siya i-inject ha. Ang gagawin mo dyan, ihalo mo yan siya sa tubig, no? Maganda talaga siya, immunity enhancer, energy enhancer, growth enhancer, no? So andyan na lahat. Ako ito, ginagamit ko ito ano, 3 times a week. Pero kapag umuulan ay Halos araw-araw, no? Pinapainom ko talaga ito sa kanila kasi mula ito yung mga itong apat ko na patterns, hindi talaga ito sila dumaan sa mga ano, yung parang nilalagnat sila, no? Kasi palagi ko yung ginagamitan ng Vitamin Pro. So ang gagawin nyo lang, kumuha kayo, yan, may balde akong maliit na balde, nilagyan ko lang yan ng tatlong tabo na ano, tubig, at saka dyan ko i-mix yung Vitamin Pro. So may mga marami yan kasi maraming gumagamit naman itong Vitamin Pro kasi pwede yan sa lahat, pwede sa manok, sa baboy. So, yan, yung tatlong tabo, ilagay ko sa maliit na ano, balde at saka hinalo ko na. So, ganyan yung gawin nyo, ihalo. Yung iba, sinasali nila sa ano, mix nila sa pagkain, no, yung mga wet feeding. So sa akin, hindi ako nag wet feeding, so dry. So nilalagay ko lang yung pagkain nila. So pagkatapos mo yung ma-mix, mix mo lang yan siya. At yung sa akin, kasi pinapainom ko, ilalagay ko yan, i-mix ko dyan, ihalo ko siya sa yung lalagyan ko ng tubig para mainom nila. So, yan yung lalagyan ko ng tubig, ilagay ko lang, bali hatiin ko lang yan at saka doon sa kabila kasi isa lang naman yung nasa ano, nasa isang kulungan ko. So dito yung medyo dami-damihan ko. No, sa mga next video natin, abang-abang lang kayo at sana nakatulong naman itong video ko sa inyo. So try nyo lang po. Yung sa akin talaga, mabilis talaga silang lumaki kapag naka Vitamin Pro o yung vitamins mo. May inject naman vitamins, pero ito maganda din talaga ito, no? Pinaka-importante dapat ano talaga siya, may malinis na tubig, at saka yung ano niya, kulungan niya, at saka nakapurga talaga siya. So, maraming salamat po sa inyong panonood at